Nakita nyo ba yung mga idol? Iyon. Yung bundok na yon. Hindi akin yan.
Wow!
Ayan, no?
Oh my God.
Isa. Bundok. Ayan. Palipad sila ng ano, saranggola. Papagayo ni Pipi. Ayan, idol, ayan, oh. Oh, ha? So, yun ang isa. Magpapalipad sila yung malaki. Ayan, ayan. Ayan, nasira yata. Ayan, ayan. Yung mga kanadal, ginagawa yung pagpag doon. Yung parking ng sakyan. Ayun yun, yun. Parking ng sakyan. Inakutan nila ng lupa. Ay, tinatambakan. Ayun, binabako. Nakikita nyo mga idol, binabako nila. Tapos yung puting ko na yon, mixer. Bubuhos ng semento yan dyan. Bubuhos sila ng semento ngayon. Pinag-uukay sila doon ngayon eh. Kaya ibababa yan. Pero may ano, pababa nila. Meron yatang di pantay yung pagkaano gawa. Tabigi. Di pantay yung pagkagawa nila. Dito tayo ngayon, nakatambay lang tayo dito. Tambay-tambay lang. Mga idol, oh. Tignan niyo yung aking mga kapaligiran. Hindi ko yung gumagawa ng ano dito. Ang bumubuhos ng lupa, mga mixer, mga semento. Ay sila, i-check ko kung anong status ng gawa nila. Ayan mga idol, ayun oh. Oh, binaba. Ba't kaya binaba? Ayan oh, Pugayo. Saranggola. Ayan, kulay dilaw. Nakikita niyo ba? Kulay dilaw na saranggola yan oh. Ayan. Ay, bababa. Ay, papalit yung malaki. Yung tali. Yun ang papalit nilang saranggola.
Ayan, abangan natin, lilipad yung saranggolang itim. Ayan, kasi pinababa nila yung kulay dilaw. Ayun, bumagsak na. Ito yung malaki paliliparin. Kulay dilaw, binaba. Busy-busy yung mga ano ko dun, oh. Mga tao. Hayaan mo na sila dun. Tatambak sila ng lupa. So, abangan natin yung kulay itim na lumipad, mga idol. Kulay itim na yun. Nakita nyo ba yung mga idol? Iyon. Yung bundok na yon. Hindi akin yan. Yung bundok na yan. Ay, Mount Makiling. Makiling na bundok. Ayan na, oh, lumipad na agad, oh. Oo, suko. Suko. Parang suko, ah. Hindi kinaya yung ano, ah. Hindi kinaya yung lakas ng hangin. Ayan, oh. Wala, suko. Malambot. Malambot ang ano, kaya hindi kinaya. Malambot. Yan, pinaano ulit. Ayan. Nag-adjust na ng tali. Ayan, ang lakas ng hangin. Ang saya ngayon. So yung dilaw mga idol, inano lang pala, nilagyan nila ng kwan. Pangontra yung kabila kasi mabigat sa kabila. Ayan yung gatak yung bata. Ayan. Busy sila, busy. Ayan, lumipad na ulit yung dilaw. Oh, naputol. <laughs> Nalagot. <laughs> Buti malapit lang. <laughs> Nalagot. <laughs> Nalagot yung kulay dilaw. Ayan doon, sa may mangga. Ayun, may mangga na yan. Bumagsak. Malakas yung hangin ngayon eh. Ayan, pupuntahan nila yun oh. Ayan sila pupuntahan. Lakas ng hangin. Kaya ano. Ayan. Yan mga idol. Nakita nyo ba yun? Si akin yan, yung bundok na yun. Yan ay sa Mount Makiling. Yung pala mga idol, update ko kayo mga idol. Yung kulay mga dilaw-dilaw na yung puti na yan, ayan dyan. Tsaka yan nandoon. Gagawin ko ng ano yan, PNR. Yung parking ng train nila. Ayan, dyan. Dyan, hanggang doon. Ayan, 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 ayan. Ayan, yung mga kahoy na yan, matatanggal yan. Ayan, lahat yan. Yan, yan. Hanggang doon, no? Hanggang doon. Ang tatanggalin ng PNR. Hanggang PNR yan, lahat. So mga idol, hanggang dito na lang yung aking video muna mga idol. Kasi tapos na yung dito na lang kayo sa susunod na araw mga idol. Maraming salamat.